Patayin mo. Oh. Hindi pa lang, lumabas pa lang video eh.
Saan yung cellphone natin?
Yan na, yan.
Oh, na.
Ito mga sa bakit? Ikaw talaga.
Manok mo tumatalon na.
Ito muna kayo. Balik na kayo sa kabila. Oh. Tuloy. Tuloy, sabi natin.
Ilalabas mo?
Oh, lusog ko lang sila. Oh, hapon lang kayo, hapon. Ikat kayo mapayapa.
Inanod na yun ano.
Ikat kayo dito sa pinig ko. Oh, lipat na.
Lakas mo.
Oy! Oy!
Ako, lumampas pa doon. Ba't nung nakaraan, hindi naman umabot dyan?
Oh, lipat kayo dito sa ano? Sa taas. Mataas sa pamantayan ng
Ngayon lang yun umapaw.
ang ina, yung ano na yun.
So, mupa naman agad yan.
Lipat mo na rin. Tawag na kaya. Kaya natin ito natin alisin. Kasi ano na yan eh.
Wala.
Do or die. <laughs>
Duyan, do.
Do. Wala na, wala na, pababa na.
Lalaban pa yan. Baka barado dun sa baba.
Hindi. Talagang umano talaga. Biglang lumakas ang ulan eh.
Malakas. Nakaraan din naman gumanyan eh.
Kailangan alisin yung bukas ng yero na yan, baka biglang lumakas.
Eh, bak sa Philippines, di papunta na naman ang Philippines.
Palabas mo kay Lander, aalisin ko yung ano na yan, no, para matuloy pag ano.
Pala?
Ayun.